Hello guys, ayun, eto na nga kami, pinick up na ako ng aking alaga kasi sabi niya, i-dinner date niya raw ako. Dahil sa Wednesday, hindi na ako nagkinang. So last, last Sunday ko na ngayon. So ayun, kaya niya ako pinick up kasi pakakainin niya ako. Hindi ko lang alam kung saan kami pupunta. Kanina pa kami, kanina pa siya nagtatry. Ayan, hanggang ngayon nandito pa rin kami sa kalsada. Ewan ko kung saan niya ako dadalhin. So, tingnan natin mamaya kung saan tayo mapunta. Ayan, sige lang, mag-drive ka lang dyan. Kunwari, pasahero mo ako, driver kita. <laughs> Ay, nako. Sige, quiet muna tayo.